Ayun po, katatapos lang po nating maglinis na rin ating mais. Oh, yan oh. Ito po ay bali 70. Pitong bandel, tapos iba pa po aring yan, yung gulgul. Gulgul po ang tawag namin dyan, yung ibang presyo niyan. Yan, ito na po. Oh. Nakapito nga, ano? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan. Dalawang tao po ang bababa nito. Babagsakan. Ngayon po naman tayo ay bukas po ay araw ng Sabado, araw ng palengke day, ay di maraming pa order. Ngayon po na may kangkong ang ating babanatan po. Kukuha tayo ng kangkong para pang ano po diyan, pang damay, oh, pang ano sa biyahe. At yun po ang mga order ay. Tara po, sama-sama po tayo. Tayo po ay dito ha-harvest ng kangkong ano po. Gawa po ng may customer tayo, ang gusto ay yung naro sa una, yung medyo malalapad raw po ang dahon. Merong customer namang kung ano pong gusto uli, oh, yun ang ating susundin. Yan, ari po ang gusto ng isa nating customer. Ay di ikot, oh. Mapapagbigyan po natin yung gusto nila. Maig nga po't may nagkakagusto pa sa atin, oh. Abay, gusto ko na rin. Tama ba? Maigi nga po't may nagkakagusto pa. Ay di sabi ko gusto ko na rin po. Ako po may na-discovery, gano'n rin pala madali pang, ha, para bang sariling panggugulay, pero sasakit din po ako kung pag araw-araw. Oh. At saka po ating hihiwaan. Oh. Mabilis. Oh. Nadidiscover din nga natin yung ano. Oh.
Ari po na may biro laang. Ay di sabi nga, ay, ano bang gusto mo? Ay kung anong gusto mo, yun na rin ang gusto ko. Oo. Ay di ka't magkakasundo. Huwag lang sa gulo. Tay. Yan ang gara na rin kangkong. Yari na uli, isang tali. Oh. Pipili pa yung malalaki. Ano po, ari po ang ating araw-araw, ano? Anong tawag nga ba doon? Yung routine. Routine nga po ba yun? Baka nga yun. Yan, ang bilis po makadali, oh. Yeah. Tanggal pa ang damo-damo. Ako po yung mas nadadala sa ganari, oh. Pag minsan. Woo! May tao. May tao po. Nagpaktura po tayo naman ng sibuyas kanina kaya hindi po mapapasama. Yun ay hanggang alas 6 laang at tinadala po yun ng Lucena, kabilang bayan. Oh! Ibinalik uli! Kaninang maga. Tayo po ay nagpaktura kay Buot. AKA, ano ang pangalan mo tito na? Ronald? Ha? Si Romel. Ano ito yung binayaran? Baka may kagalit pagbibigay.
Hindi.
Nilambing mo naman.
Ay, ari po.
<laughs> Ayan. Ayos ito, salamat ha. Bayad ako sa pamasahe ha.
Oo.
Ayos uli ano.
Ayos din.
Yan. Pag wala, pag nag-abot uli, ano, papadala ko sa iyo. Minsan mga kangkong araw-araw.
Saan? Doon din.
Iba, doon lang sa ibabaw.
Oh, sa may ano?
Oo, ako na nga. Utoy, salamat ha.
Oo.
Quit sa tayo. Ako nangangangkong. Oo.
Yari na sa sibuyas. Dati po ay gawa ko ay paipon sa mga tindahan ay nalilito. Kaya sabi kada deliver na lang po ay bayad. Minsan ay mga 5 days ako nabalik. Ay iba't iba ang bantay, minsan nalilito po. Kaya yun, kada deliver, yun ah. Yari na po. Oh. Fresh kangkong. Kahit po din natin basain at gawa po ng galing sa ulan ba. Basa pa. Halumigmig. Yan kaya po minsan, yung mga ibang oras na kailangan ng i-deliver, minsan no, kung mapansin nyo, ba't ka pinapaktura, paano po? Kung ako pa po ang nagdala, naabala pa ako ng halagang isang bundle, ano po, kumbaga halagang 100, ay di, ano po, ako pa yung naabala, di kumbaga kung pinadala na natin, babayad lang tayo ng 20 or 30 pesos, yung abala natin ay ganun kalaki yung value. Uho. O, ay di ngayon tayo. Yun po, kaya po minsan ay kung mapapansin nyo yung pinapaktura natin. Hindi po naman pwede nating sabihin na sabay-sabay at gawa po na may kanya-kanyang oras po yung mamimili ay. Gawa po ng yung iba gusto pang umaga. Ay inuuhan ko na rin po naman at gawa ng sabi ko nga ay pag po hindi ko dinalhan ay di anong tawag dun, sa iba na sila kukuha. Nang para po naman hindi tayo maabala, yun, sa paktura tayo. Yari na oh. Bali ito po yung tatlong bundle. Ito na po yung ating mga pan-deliver oh. Kangkong. Tatlong bundle po ng kangkong. Oh.
Oh, yeah. Lagitik. Lagitik ang likod. Ari po ay yung ating mais. Ito po na may ano, goma yung sapin. Oh, goma. Dapat pala i-dish natin dun, ano.
Kapabili.
Bibili kayo saan? Ilang kilo?
Dami naman, ilang kilo.
Hindi, ilang kilo nga ang bibili mo?
Kano sa kilo?
50.
Sa kilo lang.
Isang kilo. Pagbabalat pa pati. Babalat po muna tayo. Salamat, insan. Pabinta pa po tayo. Yeah. Lima. Dalawa pa. Anim. Yan. 70 kilo. Isang bundle po, 10. Kapod! Pasang ka! Ah, pabayaan ka ba? Kapod, dali ka. Bibigyan kita ng mais. Kapod! Uy! Dali! Si Kapod. Bibigyan kita mais.
Dun. Kakain ka ba ng mais?
Oo.
Anong luto sa mais ta?
Nilabon.
Yan, hindi ba nilaga?
Hindi.
Yan. Pan-deliver na rin Kuya Pud, pipili kita dun. Tara. Bibigyan po natin si Kuya Pud. Oh. Ang ganda, ano? Oh. Yan. Pandaga. Oh. Ilang kilo bang gusto mo, Kuya Pud?
Ha?
Ilang kilo?
Ba, hindi ko, bahala ka na.
Ha? Ayaw na gusto ko Kuya Pud. Bahala na pala. Yan. Ito, ipatong sa kiluhan. No? Pag may 2 kilo, ari na sa iyo.
Oo.
Pwede na yun.
Pwede na yan.
Ah, isa't media pa. Gagawin natin mga dalawa, no? Bukahin mo. Bukahin mo, Kuya Pud, at ipapasok ko ang mga mais. Babay din kaunti. Yan. Ito, patong na, patong yan. Ibuka mo, Kuya Pud, at aking papasok ang mga mais.
Yan.
Ano, Kuya Pud?
Nakabuka na yan.
Yan, oh, hala. Ah, waki, waki, Kuya Pud. Yun, lapat na sa dos, ah.
Ayos na.
Ano, tingnan mo daw, tama na ba? Tingnan mo, 2 kilo na, ano, oh.
Oo.
Yan, hala ka, Pud. Lakad, ayos na yan, ano?
Oo. Hindi, minsan, paano ito ang habi, saan ay habi lang, ay habi ko mo kay insan,
Kanino may habilin?
Kay insan Pusoy.
Oh, ikaw, bahala.
Habi ko mo.
Asya ka, Pod.
Oo. Salamat.
Ah, yun. Kala ko kay papiryahan. Ah. Yan, si Kuya Pod po. Binabahagian po natin dito, oh, yung mga kapitbahay. Yung po namang iba, edi mabibenta pa rin. Kumbaga nga, ang tawag po doon ay yung palubag loob, ah. Yan. Ito na po ang ganap sa atin. Pasalamat po natin yun sa masaganang ani po. Oo. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan? Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.